Hello guys, good morning, good evening, good afternoon sa ating lahat, mga people. Welcome back to my channel, Agimatera Ritualista Healer, no? And more on gayuma, pampaswerte, protection. So bago ang lahat, mga people, yung mga nag-subscribe, maraming maraming salamat. Yung mga baguhan dyan, na mga nanunood ngayon, pa-subscribe, click the bell para updated po tayo lagi sa mga video na ipopost ko. Maraming salamat. Yung aking pinakita sa inyo ay, ito ay buhok ng tikbalang. Marami pong klase ang buhok ng tikbalang, tiw-tiw, ano pang pangalan nila dito? Buhok ng tikbalang, tiw-tiw, galaw-galaw, salindugok. Mayroon pang isa, tawag nila dito eh, sa probinsya. So ito people, etong taglay nito, bertud nito, kapangyarihan nito, o paano natin gamitin si buhok ng tikbalang, no? Ito po kasi ay gumagalaw. Ito. Nagalaw din po ito, people. Ito, kuha tayo ng kapiranggot na bagay at kuha tayo ng papel para makita natin, no, kung paano siya gagalaw sa pamamagitan ng tubig or sa ating laway. Yan, mga people, gumalaw na siya, no? So, dagdagan natin. Yan, silang dalawa na. Yan, galaw-galaw na sila, no? Kaya siya tinatawag na galaw-galaw, buhok tikbalang. Yan. Yan, people. May bisita kasi akong dumating kaya na-stop tayo. So, ang buhok ng tikbalang o tiw-tiw, galaw-galaw, salindugok, ang karga nito or paano natin gamitin ang etong bagay na ito. Ito, maraming mga, yung mga hindi alam tungkol dito sa buhok ng tikbalang, marami sa atin na pinagtatawanan tayo, no? Maraming tumatawa dahil daw sa sinasabing buhok ng tikbalang o tiw-tiw o ano. Eto people, hindi naman talaga yan sasabihin natin sila ay mga tikbalang. Itawag lang po sa kanya, no? Tinatawag lang po siyang buhok ng tikbalang o tiw-tiw o galaw-galaw. Isa siyang uri ng damo. Damo naman talaga yan, people. Pero kakaiba siya sa lahat ng mga damo.
Marami ding klase ito. Ito yung mga natagpuan ko sa kabundukan, sa tuktok ng bundok. Wala po ito sa kapatagan. Mayroong mga natatagpuan sa iba-ibang bansa, sa Pilipinas, sa ibang probinsya, na iba din pong klase ang mga taglay ng kanilang tiw-tiw, buhok ng tikbalang, galaw-galaw o ano man ang tawag nila dito, no? So ito mga people, no, mga ito, ang bagay na yan ay hindi natin dapat pagtawanan. Kasi ang mga ordinaryong tao, yung mga may kaalamang lihim na katulad sa amin na may kaalam, may alam sa mga sikretong bagay ay iba po. Dapat makinig kayo, huwag niyong pagtawanan ang mga bagay-bagay na naririnig ninyo sa aming may alam. Halimbawa yan, tinawag nating buhok ng tikbalang, tapos pagtatawanan nyo, tatawa kayo dahil nga ang tawag ay buhok ng tikbalang. Mas matuwa pa nga sana kayo mga people kasi nakikita at napapansin ninyo na ito pala ay isa sa uri ng pangalan ng buhok ng tikbalang. Inuulit ko mga people, ito ay uri ng damo na hindi basta-basta madaling mahanap. Subukan mong maghanap. Yung iba sabi nila natatagpuan daw nila sa probinsya. Kadalasan po talaga mga people sa probinsya meron. Dito sa Maynila, sa Cavite, bihira lang matagpuan yan. At nagpasalamat lang din ako na natagpuan ko ito. Pero people, sa aking YouTube channel, sa pag-interview sa akin ng iWonder TV sa GMA, mga last year pa, June yun, month of June. Ito people ay kakaiba. Maraming tumatawa, maraming ginagawang katatawanan ang salitang buhok ng tikbalang. Kasi hindi nyo nga nakikita at ako rin hindi ko rin natatagpuan pa yan ang tunay na tikbalang. Hindi ko rin nakikita pa dahil wala akong third eye. So mga people, dapat etong mga, wag na lang nating ungkalin yung mga negative vibes ng mga tao na walang alam. Mas maganda kasi mga people kung tayo ay may alam, no? Mas maganda may alam tayo kesa sa wala tayong alam. Kesa sa tatawa tayo bandang huli, iiyak ka. Bakit? Kasi wala kang alam eh. Ikaw pala ay nakulam na, ikaw pala ay naengkanto na, naitim engkanto na, no? So ang buhok ng tikbalang people, ito ay nagagamit din pala ito sa paglagay mo sa paligid ng bahay mo para hindi ka manakawan, hindi ka mapasok ng mga magnanakaw. Ang bawat ganito, ang bawat butil ay ilalagay mo lang sa bawat kanto ng iyong bahay. At isa na rin ito sa protection. No? Protection at maraming pala itong karga people. Kasi ito sinisearch ko eh. So isa sa hindi ka mapasukan ng magnanakaw, paikot-ikot lang yung magnanakaw pag nagnakaw ng mga gamit dito.
Protection na rin siya. Pwedeng ihalo sa haplas. Pwede rin siyang gamitin pampaswerte. Katulad sa akin, ginamit ko ito. Andito ako ngayon sa business ko, ginamit ko ito sa business, sa pampaswerte. Pwede rin itong gamitin sa gayuma, mga people. Kasi ito ay dikit, ito ay holding talaga. Ito naman ay pwede mong kahilingan, pwede kang humiling. Pwede rin itong gamitin sa pampaswerte sa mga sugal. Pero depende lang din, minsan mayroong maaari kang manalo agad, maaari namang hindi pa. So people, ang kalikasan ay pangkalahatan. Yan muna ang mai-share ko sa inyo. Baka kasi mahaba ng kwentuhan natin, lalo kayong mainip. Okay, bye people. God bless. Naway nakakuha kayo ng kunting idea sa mga sinishare ko sa inyo. God bless.